Ang sarap ng pansit ko, grabe. Maraming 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 salamat. Ito ang niluto ko, pansit para sa two million viewers. Pasasalamat. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you. God bless us all. Hello mga guys, today's my gagawin is magluluto ako ng pansit. Pasasalamat sa aking two million view, views. Maraming maraming salamat guys sa inyong mga support. Sandali lang ha, mag-start na tayo. Ayan na, fry ko na yung konting ano, pork. Tapos mamaya mayroon pa akong ipa-fry. Mag-start na tayo ng gisa mga guys. Ayan, niready ko na lahat ng mga gagamitin ko para tuloy-tuloy ang pagluluto mga guys. Ayan, halo lang ng halo hanggang mag-ano siya, golden brown. Ayan. Ayan mga guys, oh. Pwede na natin ihulog si onion. Ayan mga guys, dalawang onion yan kasi maliit ang onion dito. Ayan. Halo na natin yung konting pork. Ayan. Tapos ito mga guys, i-fry, i-fry natin siya para crispy, para ilagay natin sa ibabaw ng pansit, para looking yummy. Ayan naman guys, ready na. Pwede na natin ihulog ang vegetables o, o mauna muna ang carrots. Ito na guys, ang carrots. Hulog na natin si carrots. Ayan. Haluin natin mga guys. Ayan. Lalagyan na natin siya ng mga sangkap para sumarap. Ayan. Ito mga guys, simple lang. Ano ba yung black pepper? Ito yung... Hello mga guys, lalagyan natin ng kikiam para sa dagdag ng sarap. Ayan, ilagay ko na habang piniprito natin. Ayan mga guys, hahaluin ko na. Ayan, habang mag-a-absorb ang lasa, lalagyan muna natin ng mga baharat. Tapos mga guys, black pepper. Ayan, black pepper. Half spoon lang, maliit lang yan, tablespoon. Ayan. Tapos, uh, magic sarap mga guys, one spoon, one teaspoon lang. Ayan. Ayan. Tapos, hahaluin na natin mga guys. Ayan. Ayan. Lalagyan ko ng toyo. Ito mga guys, ang toyo. Ayan, toyo yan ha. Ayan. Haluin natin. Tapos takpan muna natin ng konti ha mga guys. Para maluto yung carrots. Takpan muna natin. Ayan. Mga, mga five seconds. Ayan mga guys. Namo konti. Buksan na natin. Ihulog natin ang repolyo. Or cabbage. Ayan na mga guys. Ayan na. Ayan na. Ayan. Haluin na natin. Wow, so yummy.
Lagay natin yung sabaw doon kanina sa pinakuluan para dagdag sabaw. Ayan, tat tatakpan ulit. Para maluto ang gulay. Ayan. Ayan naman guys, binuksan ko na. Lalagay ko na yung pansit. Ayan. Ah, ayan, lalagay ko na. Ayan. Kasi mga guys, pinakuluan ko yan siya sa ano, mainit na, binabad ko ng pansit sa mainit na tubig. Para hindi siya mag-absorb sa sauce. Ayan. Ayan na mga guys, oh, yummy yummy na oh. Ayan, well done ang aking pasasalamat na pansit. Para sa aking two million viewers. Maraming maraming salamat mga guys. Mm. Ayan ang aking today's video mga guys. Sa hindi pa nakasubscribe akong channel, please click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. Thank you and God bless all. Thank you, bye bye. Thanks for watching mga guys. Thank you. Ayan, kain na tayo mga guys. So ayan ang yummy yummy ng aking pansit. Thank you so much mga guys. God bless us all.
Like, share, and subscribe and hit the bell icon. Thank you.